Maya-maya konti ma mailalagay natin sa linya ng telepono si Secretary Benny Laguesma. Marami, marami sana tayong tanong sa kanya, Weng. Pero hindi naman siguro maapektuhan dahil uh, makukuha naman natin siya sa pamamagitan ng uh, telepono. Siguro, ma, ayan, makamusta na natin si Secretary Benny. Nasa ating linya na po ang uh, kalihim ng Department of Labor and Employment, si Secretary Bienvenido Laguesma. Secretary Benny, magandang umaga. Si Joel, si Weng po ito.
Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Joel. Magandang umaga din, Weng. At magandang umaga po sa inyong mga tagatangkilik at tagatubay, taga-subaybay.
Malamang binaha kayo, no, Secretary? <laughs> Joke.
<laughs> Kaya bigla kayo, bigla ka naming na-miss ngayong umaga, Secretary.
Namiss ka namin. Pero at least nandito ka sa linya ng tele.
Oo.
Recently, meron binigay po na dagdag na fifty pesos na sweldo, no, kada araw po sa ating mga minimum wage earners. For the first time, Weng, hindi ito tinutulan ng mga employers group, no?
Malaki. Yes.
Isa pang issue siguro, magandang maidulog na rin natin kay Secretary Benny yung issue ng A I. Uh, ano ba epekto nito sa Philippine uh, labor force, no? Kung meron ng epekto po ito, ito ba'y nararamdaman na? At meron bang mga mitigating measures na inilatag po ang gobyerno para ito'y maabatan? Siguro una muna, Secretary, fifty pesos na minimum uh, wage na binigay uh, doon po sa ating mga minimum wage earners. Uh, anong ano ba? Ano ba? Mag, okay na compromise na ba ito kaysa doon sa isang daan na gusto ng Senado at uh, dalawang daan na gusto, uh, gusto po ng mababang kapulungan?
Ah, actually, uh, Joel at Weng, no, yung pong uh, mga pagpapanukala ng batas, no, may kinalaman po sa karagdagang uh, sweldo na i, i, nga, minumungkahi uh, o kaya naman ay uh, isinusulong ng atin pong uh, both houses ng Congress, eh kapangyarihan po nila yon, autoridad nila. Kami naman po ay nagpapatuloy uh, doon sa amin pong mandato na ipinagkaloob din naman ng Kongreso sa atin pong Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Uh, ang, ang amin lamang pong uh, talagang nais na ipabot ay uh, hindi po kami nagkukulang doon sa pagsasaalang-alang ng mga karagdagang uh, umento sa umiiral na sweldo dahil nga po bawat taon uh, ito po ay dapat na isinasagawa ng atin pong uh, Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. At the end of the day po kasi uh, Joel and Weng, eh kami po ang nag-i-implement at uh, nais po namin makita na doable at uh, hindi masya, mahirapang masyado ang ating mga namumuhunan o nego- negosyo at uh, makinabang naman din po ang ating mga manggagawa sa masasabi nating uh, pa, ikangay bunga ng kanila naman po pagtatrabaho.
Mm.
Eh, paano yung Secretary? Meron po nakakasa ngayon. Ang daming panukalang batas ngayon, Joel, ah, sa Senado at sa Kamara.
You leave? No.
Kanya-kanyang file yung mga mambabatas po natin para sa dagdag pa na sweldo. Hindi daw po sapat yung fifty pesos. So meron mga proposal na from one hundred to two fifty, meron pang ipantay daw po sa um, living wage. Kung tawagin, ang sinasabi nga nila ang living wage ngayon dapat daw one thousand two hundred kada araw, Secretary.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, Weng, uh, uh, kagaya nga ng nauna, nauna kong nasabi, no?
Mm.
Uh, yan po ay kanilang uh, kapangyarihan, no?
Mm.
Uh, uh, sila po yung merong power to enact laws. Kami naman po, ang amin po namang responsibility, implement the laws. But uh, lagi po namin uh, tinitignan ang pagbabalanse uh, ng pangangailangan ng manggagawa at ng uh, kakayahan at kapasidad ng mga employers. Nang sa ganon, matiyak po natin na ang mga existing o umiiral na trabaho o hanap buhay ay magpatuloy at madagdagan pa po sana, dumami pa lalo, nang sa ganon higit pa nating mabawasan yung bilang ng mga walang trabaho.
Mm-mm.
At uh, kaya nga po, uh, hindi naman po kami uh, magiging uh, sagabal o hadlang, subalit uh, amin po ipapaabot yung mga technical inputs na amin pong nakikita, dapat ay amin pong maipresenta sa kanila.
Mm-hmm.
Kung yun po ay kanilang uh, bibigyan ng konsiderasyon, eh nasa sa kanila po yun dahil naman tinitignan nga natin yung uh, pagkakahiwalay po ng power, separation of power, sila po ang <laughs> nagpapa, nagpapa, nagpapasa ng batas. Kami naman po mag-i-implement, pero at the end of the day, we look at uh, the implication, yung mga consequences po. Ano man pong batas ang naipapasa.
Mm-hmm. Ito, ito lang, Secretary, siguro matanong na rin kita, speaking of legislation, ano, meron pong uh, uh, panukala sa Senado na yung pong uh, minimum wage eh gawin na raw po sa pangkalahatan. Kumbaga eh, Weng, hindi na regional.
Hindi na yung regional.
Ano?
Yes.
Halimbawa, uh, kung binagbigay sa, sa N C R, ganun din dapat ang bigay at pantay ng sahod. Ang barometer nila o ang kanilang uh, base, uh, base point ay yung N C R wage, uh, Secretary.
Yes.
Uh, without without legislation, pwede ba 'yon?
Uh, alam mo,
Uh, pangkalahatan na lang, pambansa na kaagad yung ano, wala nang regional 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 assessment.
uh, alam mo, uh, Joel at Weng, uh, balikan tanong po natin ang kasaysayan. Uh, dati po uh, talagang uh, magkakapari, magkakatulad ang mga umiiral na minimum wage sa lahat po ng bahagi ng ating uh, bansa. Uh, subalit nga noong nineteen ninety, uh, nagpasya po ang Kongreso na kailangan bigyan natin ng pagkakataon ng development ang uh, countryside, yung mga areas na wala, malayo sa urban center, at uh, kanila pong napagpasyahan yung uh, Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. At that was the time in nineteen eighty-nine po na nagkaroon ng uh, uh, isang uh, batas na nagtadhana ng magkakatulad na dagdag sweldo. Uh, yun po ay, uh, kung natatandaan ko, twenty-five pesos, no? Hindi pa siguro kayo buhay niyan na Joel at Weng eh.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Uh, pero, pero ngayon po, uh, gusto po namin ding makita ano magiging implikasyon niyan. Ang ibig po bang sabihin niya na dahil uh, magkakaiba, magkakaiba nga po ang level ngayon ng minimum wage, ang pinakamababa nga po niyan ay nasa bahagi po ng Bicol. Kung ipapantay mo po, ano po ang baseline at uh, uh, tignan po natin kung anong mga maging uh, mga karagdagan. Mag-iiba-iba po yan. Kung gusto po natin na maging uh, uh, ika nga'y, uh, ating uh, pag pagsisimulan, ay ang uh, National Capital Region na ngayon po sa darating na July eighteen, magkakaroon ng, ng dagdag na fifty pesos, six hundred ninety-five po, okay? So, uh, meron pong region na ang kanilang sweldo minimum ay four hundred fifteen, uh, four hundred thirty, uh, meron pong five hundred. Uh, para po mag-equal-equal yan, iba-ibang amount din po ang dapat na maidagdag sa umiiral na minimum wage. Uh, doon, doon po sa nabanggit ko ng four hundred fifteen, dapat po dagdagan mo yan ng five hundred, uh, five hundred eighty para maging six hundred ninety-five.
Mm-hmm.
Uh, so ganun po yung uh, pwedeng uh, isang uh, senaryo. Kaya dapat po siguro isaalang-alang na mabuti. Eh, pero yung nga, gusto ko lang bigyang diin na kami po ay hindi uh, sumasa, nag, sagabal o humahadlang. Pinapakita lang po namin ang pwedeng maging uh, consequences o magiging uh, ika nga'y kaganapan kung yan po talaga ang isinusulong na, ng lahat po ng atin pong mga mambabatas. Pero hindi po namin sila pwedeng mapag, uh, mabigyan ng, uh, ng pagdidikta o pagsasabi na huwag niyong gawin yan dahil uh, lumalabag naman po kami doon sa ika nga'y uh, uh, separasyon ng uh, power. Kanila po yung pagpapanukala ng batas. Kami po mag-i-implement pero nakikita po namin ang pwedeng consequences kung yan po talaga magiging direksyon.
Secretary, effective pa po ba ang Regional Wage Board? Kasi natanong ko yan dahil um, ang reklamo talaga ng mga manggagawa ay hindi natutugunan yung kanilang pangangailangan.
Ta-
So, palaging constant yung call na, sige, idaan na lang natin sa mga kongresista at senador.
Pwede, yeah.
Um, na, na, nire-review ba yung performance ng Regional Wage Board at ito ba'y umaakma pa rin doon sa totoong pangangailangan po ng mga manggagawa?
Pwede kong uh, sabihin, Weng, na yun, yun nga, lagi ang issue, hindi sapat, kulang, uh, kuripot.
Mm.
Pero alam nyo po, merong mga pamantayan na sinusundan ng Regional Tripartite Wages Productivity Boards. Sa, sa bilang po ng mga ika nga uh, na ipalabas na wage order, mahigit eighty to eighty-five percent po niyan ay motu proprio. Sariling kusa po, inisyatibo ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Ang pinanggalingan po natin yan dati ay eighty-nine pesos, no? Uh, na karagdagan. Uh, of course, nung meron pong nung panahon ng pandemic, uh, hindi po nakapaglabas ng wage order ang ating uh, mga boards dahil nga na po isinaalang-alang yung kalagayan ng ating mga negosyo.
Mm-mm.
At uh, medyo talaga pong uh, nakakatulong, uh, nakikita ko. At kung siguro gusto ko rin sabihin na globally po, ang direksyon ay tripartite.
Opo.
Tripartite po ang uh, mekanismo, no? Uh, kahit na po sa I L O, no, na kung, ba, kung saan ay bahagi po tayo, Weng at Joel, uh, ng Community of Nations, no, na ika nga'y nakapaloob sa nasabing organisasyon.
Mm-mm. Opo.
Uh, kaya kami, uh, self-serving kung sabihin namin na napakabisa, no?
Mm-mm.
Pero sa nakikita po namin through, through the years naman po, nasusustain niya, uh, na, na nabibigyan niya ng kaukulang atensyon at uh, ika nga'y uh, Uh, pagtulong ang atin pong mga pangkaraniwang manggagawa. Tandaan natin, Weng at Joel, ito po ay minimum wage.
Mm-mm. Yes.
Entry level lang po ito.
Kaya nga po, uh, siguro, pwede po natin uh, ring, uh, <laughs> hindi ko lang po alam kung maisasagawa talaga, yung iisa-isahin po yung mga nakakatanggap ng uh, uh, pakinabang. Uh, ang minimum wage earners po natin sa taya, ang bilang po ay mga umaabot na siguro sa limang milyon. Pero ba, bukod po dyan, uh, meron pong uh, humigit kumulang uh, walong milyon na above the minimum wage na nakikinabang din po tuwing nagkakaroon ng wage order na ipinalalabas ang ating iba-ibang Regional Tripartite Wages Productivity Boards. Uh, hindi naman po dyan lang nakakonsentrate ang uh, pagkakaloob ng uh, karagdagang benepisyo. Kaya nga po, pinopromote po din natin yung uh, konsepto ng collective bargaining sa pamamagitan ng organized, uh, organized labor naman po, no?
Mhm.
Uh, eh, hindi naman po siguro dapat ang uh, sinusulong ay minimum. Uh, kung, kung tayo po ay mayroon ng organisasyon na ang uh, dahilan ay makakuha ng benepisyo over and above the minimum standards of law, dapat po siguro hindi minimum ang ating tinutukoy. Ang tinutukoy, ang tinutukoy po natin mas mataas na sa minimum.
Ano po dapat?
Mhm, mhm.
Mhm, mhm.
Uh, yun po ay dahil uh, dahil po ang uh, meron ka po ngayong uh, uh, sabihin natin meron kang mandato uh, bilang uh, kumakatawan sa manggagawa na pangunahing makipag-usap direkta doon sa employer, no? Kasi tandaan po natin kung itong uh, ipinag- ginagawa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, epek- apektado po dito ang lahat ng mga kumpanya na mayroon pong umiiral na minimum wage level. Uh, doon po sa sinasabi ko na collective bargaining negotiation, nakatuon ang usapan uh, sa pamamagitan ng kinatawan ng mga manggagawa ng nasabing kumpanya at ng kinatawan ng kumpanya doon po sa mga pakinabang o benepisyo na mas mataas dapat uh, over and above the minimum wage. Hindi po dapat na minimum wage ang pinag-uusapan nila o minimum standards kasi uh, assume na po yun na dapat ang uh, employer tumutupad o sumusunod uh, doon po sa mga umiiral na minimum standards as provided for by law.
Mm. Mm.
Okay, siguro uh, speaking of the minimum wage, kailan susu- kailan yung ano, yung susunod na uh, os, an- anong region, anong rehiyon ang susunod na maglalabas po ng ano ng kanilang desisyon tungkol sa minimum wage? Kasi uh, maraming nagsasabi, N C R na lang ba parati ang uh, nabibigyan ng ano, dagdag na sahod, yung ibang region wala.
<chuckles> 'Pag N C R daw mabilis, Secretary.
Oo.
Hindi pa.
Kailan ba susunod yung uh, iba, Secretary?
Joel at Weng, uh, nung nakaraang taon po lahat po ng region nakapagpalabas ng kanilang wage order.
Opo.
Mhm.
Kasama na po yung Bicol na tinamaan po ng tatlong sunod-sunod na bagyo.
Mm.
Ano po? Uh, pero medyo na-defer po ang uh, proceedings doon dahil nga mismo ang kinatawan ng manggagawa ang uh, nag, uh, nagmungkahi. Huwag muna nating uh, ika nga, uh, isulong kaagad ang karagdagan. Uh, uh, bayaan muna natin makaahon, makabangon. Yun po yung uh, isang ika nga advantage ng uh, uh, Regional uh, Tripartite Wages and Productivity Boards. Pwede po nilang mapagpasyahan batay po sa kanilang direktang kaalaman ng mga circumstances sa kanilang sariling area. Uh, doon sa tanong mo, Joel, uh, sa habang nag-uusap po tayo, meron na pong limang region na uh, ika nga, uh, nagsisimula sa proseso. Kasi matatandaan natin nung nakaraang Mayo one, twenty twenty-four, twenty twenty-four po, nung nakaraang taon, uh, nagkaroon ng uh, direktiba ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng timely review sixty days prior to the anniversary ng kanilang pinakahuling wage order. So, ang mga susunod po na rehiyon uh, na magagawa ng, na magsa, nagsasagawa o magsasagawa ng proseso ay Region one, Region two, Region three, Region four A at saka Region seven po. Uh, yun po yung uh, batay sa aming tala. At uh, pagkatapos po niyan, susunod na rin po yung iba pang mga rehiyon, no? Uh, nang sa gano'n naman ay uh, yung uh, binabanggit na uh, ika nga'y dapat magkakaroon ng timely review ay ginagawa po ng ating uh, Regional Tripartite Wages and Productivity Boards uh, bilang pagtalima po doon sa mahigpit na tagubilin ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior
Hindi ito nangangahulugan, Secretary, na after all the study, fifty din na ibibigay doon sa mga manggagawa, din sa mga region na ito.
Ah, hindi po ganoon, hindi ko po hindi, hindi ko po natin pangungunahan dahil sila po talaga ang uh, mayroong uh, kumbaga sa ano uh, nasa kanilang uh, kaalaman, nasa kanila pong pagpapasya.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, ako po ay uh, hihingi ng paumanhin na hindi ko magsasabing dapat singkwenta, dapat sesenta pesos dahil uh, kung sakali pong merong hindi uh, kontento, na kadalasan naman po ay uh, laging nasasabi kulang, uh, hindi po sapat. Eh, ang apela po niyan ay pupunta sa National Wages and Productivity Board uh, Commission na kung saan po ako po ang tumatayong chairman.
Alright.
Okay, et etong issue naman sa ano sa job mismatch. Eh sinasabi, Secretary, in the age of A I, lalong lalaki agwat, no, ng uh, manggagawa do sa mga technology ngayon.
Oo nga. <laughs>
Uh, meron ba tayong ginagawa tungkol sa A I at uh, may epekto na ba ito sa ating labor force, uh, Secretary Benny?
Ah, marami na pong ginagawa may kinalaman sa A I at uh, in fact uh, ang mismong mismo nga atin pong Pangulo ang nangunguna doon sa mga pagpupulong na kung saan ay uh, kabahagi o kalahok po ang uh, private sector, no?
Mm.
Uh, nung nakaraang uh, buwan lang po, nagkaroon po ng isang uh, pulong na kung saan ay uh, medyo mayroon pong direktiba na pag-paigtingin yung ginagawa ng D I C T, uh, ng ating pong Department of Information, Communication and Technology, ng ating pong Department of Science and Technology. Kasama din po yung ating mga uh, DepEd, ang ating pong C H E D, ang ating pong TESDA, bahagi po ng Department of Labor and Employment. Uh, meron na pong uh, binabalangkas na roadmap na kung saan uh, ina-address po yung mga nakikita natin na hindi lamang naman po challenges, no? Uh, may kinalaman sa posibleng uh, job displacement. Kasi tandaan po natin na tuwing magkakaroon po ng pagbabago sa work, uh, place of work po, uh, lagi po naman yan merong pains at saka may gains eh. Uh, so ang uh, pinagtutuunan po ng pansin yung mga opportunities na Pwede po ang malikha o nalilikha na. Meron na po kasing mga kumpanya, sagutin ko na rin po yung isang bahagi ng tanong ni Joel Weng, na meron na pong mga ibang kumpanya na nag-i-implement o nag-a-adapt ng A I, lalo na po doon sa mga tinatawag natin na manual o repetitive na trabaho paulit-ulit, uh, na hindi nangangailangan ng human intelligence.
Hmm.
Pero personally po, nakikita ko na hindi po pwedeng mapalitan po ang uh, human intelligence kasi nandyan po yung discretion o diskarte na tinatawag. Uh, medyo mabilis po ang uh, technological advancement, pero at the same time, sinasabayan po natin yan ng, uh, dito sa mga uh, balakin at uh, programang ginagawa nitong mga nabanggit ko na departamento upang matiyak na makaka, tayo po ay makakakuha ng uh, pakinabang doon po sa mga opportunities na nalilikha din naman sa pamamagitan ng technological development.
Secretary, salamat sa oras mo ha. Mag-ingat ka.
Oo, good morning, Secretary, ha, sa maagang gising. Thank you.
Thank you.
Ma- maraming maraming salamat, uh, Weng at Joel. Mabuhay po ang iyong programa. Magandang araw po.
Magandang araw po sa inyo, Secretary Benny Laguesma, Department of Labor and Employment, mga kapuso.
Good morning, sir.
Saksi sa Double.